And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nagmula sa ating isang subscriber. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-educational lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat po. Guys, narito na ang kanyang katanungan. Itanong ko lang, madam, kung gaano ba kalalim dapat ipasok ang ari ng lalaki sa pepay ng aking partner. Sana po mapansin nyo ang aking katanungan. God bless. So guys, yan po ang kanyang katanungan kung gaano ba daw kalalim ipasok si Manoy sa bulaklak ng isang babae. So guys, wala pong tiyak na sukatan kung gaano kalalim dapat ipasok ang ari ng isang lalaki ayon sa aking pagsaliksik, dahil ito ay nakadepende sa kaginhawaan at kasiyahan ng magkapareha. Ang mahalaga ay pareho kayong komportable at nasisiyahan sa inyong ginagawa. Ang pinakamalag-, pinakamahalaga ay ang pagsaalang-alang sa damdamin ng iyong partner. Kung may nararamdamang discomfort o sakit ang babae, mas mabuting huminto muna o baguhin ang paraan upang maging mas komportable ang karanasan para sa inyong dalawa. So guys, ang ibig sabihin nito, hindi po sukatan kung gaano ka lalim dapat ipasok si Manoy sa bulaklak ng isang babae. Hanggat kaya ng isang babae, hanggat hindi po siya nasasaktan, hindi kami nasasaktan, ibig sabihin po, kaya namin yon, no? Kahit paanong diin ninyo, hanggat wala po kami, hindi po kami umaaray o masakit na yan, ay po pwede po yun guys. Wala pong nakasulat o anumang mga scientificong na hindi dapat ipasok talaga si, uh, si Manoy doon sa ano ng babae. Labas na lang kung hindi natin kilala yung babaeng kapariha mo, siguro naman masasaktan yung babae. Pero kung nagmamahalan naman kayo, hanggat kaya ng babae, ay uh, Kaya niya po yun. Kahit ano kalalim pa ipasok si Manoy. So, yan po yun, no? Hanggat kaya ng babae at komportable naman siya, kahit isagad pa ng mabuti si Junjun, ay walang magiging problema. Ang problema lamang is yung halimbawa umaaray na ang iyong partner, tapos hindi po natin inihinto, ito po ay isang maging problema, no? Kasi naman, kahit ayaw na ng babae dahil alam niya masakit na, tapos isagad pa rin natin, yun ang foul na tinatawag. Ngunit kung kaya naman ng babae, umuungol naman siya sa sarap, so ibig sabihin, kaya niya yun. Yun na sinabi ko kanina, na kahit isagad mabuti si Junjun, hanggat komportable ang iyong kapariha, wala pong magiging problema. So, yan po lang ang aking masasabi at ang aking nasaliksik, no? Na wag po tayong mabahala. Basta ang mahalaga is yung ano, naramdaman ng babae. At irespeto po natin, yun na nga sinabi ko, irespeto po natin kung meron na siyang mga nararamdaman at hindi po siya komportable sa ginagawa natin, ay pwede po nating itigil at uh, gumawa tayo ng ibang paraan sa mas komportable ang ating kapariha. So, yan lang po ang aking masasabi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at maraming salamat doon sa nagtanong at sana makita mo ang videong ito at uh, ginawan ko na lang din ng video para na rin pangkalahatan. Maraming salamat sa iyo at uh, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang panunood sa aking maliit na channel. Kahit man alam ko na ang tawag dito, hindi man ako perfecto, pero pinagsikapan kong i-research ang mga lahat na ito. At guys, meron lang po akong uh, sasabihin, no. Ang aking topic po ay ginagawan ko po ito ng research at uh, meron po akong blackboard, hindi ko na ipakita. At kung ano man yung nakasulat sa blackboard at binabasa ko man yun, ay akin po yun. Sarili ko po yung script at ako po mismo ang nag-research at sumulat. At para hindi ako magkakamali minsan, binabasa ko po kapag ang topic ay hindi sa sariling karanasan. Kapag karanasan ko ang aking topic, hindi na po kailangang i-research dahil alam ko na lahat ang kung ano yung mga sasabihin ko sa kamera. Sa pasensyahan nyo na po kung halimbawang nakikita din yung nagbabasa ko, yun po ay sarili ko po yung ginawang lesson plan at sinulat ko lang po ito sa malaking blackboard sa harap ko para naman hindi ako gaanong magnerbyos sa harap ng kamera. At hindi ko po uh, ninakaw yung aking binabasa dahil makuko-copyright po tayo kung sino man yung ninakawan natin na nagsulat ng uh, ay, ano, anong tawag dito? Artikulo. So, sarili ko po yung Pagre-research at hindi po ito aking kinuha kung saan-saan lang sa Google at hindi nyo po ito makikita sa Google, <laughs> no? So, pasensyahan nyo na lang po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye!